Bookkeeper ng DepEd na nagmamaneho ng motorsiklo sugatan na makasalpukan ng isang five-wheeler sa National Highway ng Laoang, Northern Samar. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, RS 34, may buntag ni mo, Jane.
Sugatan ang isang bookkeeper ng DepEd na nagmamaneho ng kanyang motorsiklo nang makasalpukan nito ang isang four wheels sa National Highway ng Barangay Burabod, Bayan ng Laoang, Northern Samar kahapon. Ang sugatan ay isang 52 taong gulang, residente ng UEP Zone 1, Catarman. Samantala, ang four wheels ay minamaniho ng isang 26 na taong gulang, residente naman ng Barangay 4, Catubig, Northern Samar. Sakay ng four wheels ang isang retired government employee. Ayon sa ulat ng PNP Laoang, tanging ang sugatan na driver ng motorsiklo lamang ang may driver's license at walang naipakita na driver's license ang driver ng four wheels. Sa pag-iimbestiga pa ng mga pulis, magkahiwalay ang direksyon ng dalawang sasakyan at pagdating sa nasabing lugar, lumihis sa linya itong motorsiklo dahilan ng nasabing banggaan. Ang motorsiklo bumangga sa kanan na harapan ng bumper ng sasakyan. Tumilapon itong driver ng motorsiklo dahilan sa mga natamong sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Agad itong nirespondihan at dinala sa Dr. G. Tan Memorial Hospital sa bayan ng Laoang. Samantala, ang driver at sakay ng four wheels ay ligtas at kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang dalawang sasakyan. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, RH34 Jane Galit Bantayan ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane Galit Bantayan.